Local news naman tayo, buhay ni Lapu-Lapu muling isasapelikula. Masayang ibinalita ng Sultanate Films International na muling isasapelikula ang kabayanihan at buhay ni Lapu-Lapu na kilala din sa tawag na Kalipulaka, at ito ang Kampilan, The Untold Story of Kalipulaka. Sa press con at trailer launching ng nasabing gagawing pelikula, nabanggit ng mga producers at direktor na matindi ang kanilang preparasyon dahil nga ito ay historical film at dapat ay tama ang bawat na nilalaman at binabanggit sa pelikula. Ayon naman sa direktor ng pelikula, gusto rin nilang maipakita ang version ng kwento ng mga Muslim pagdating po sa kasaysayan ng Pilipinas.
The only primary sources we have is Pigafetta until nag-come up nga for the first time yung tinatawag nating Darangan from the Maranao tribe. And this is our basis. Magkakaroon ng mga pag-aaral ulit sa puntong ito. That is what we need. Kailangan natin na establish naman yung historical injustice natin sa mga Moro people. Lagi hindi natin sila naisama sa kasaysayan. Napakalawak, napakayaman, at mas marami pa tayong mahuhukay sa kasaysayan natin kung babalik lang tayo sa mga kapatid natin sa South.
May nais naman iparating ang isa sa mga producer sa mga mag-aabang ng mapalabas ito.
So, sisiguraduhin po namin na pagagandahin namin ang unang gagawin Kampilan po dahil this is the first pelikula po movie na gagawin ng Sultanate Films. So, ito po ay suporta po natin sa movie industry, suporta po natin sa mga kasama po natin ng mga artista para po mabuhay muli ang ating movie industry after the pandemic.
Natanong din ng press kung sino nga ba ang gaganap ng Lapu-Lapu. Ngunit ayon sa mga producers, nasa proseso pa sila ng pagpili ng gaganap. Matatandaan na ang isa sa mga popular na gumanap ng Lapu-Lapu ay si Senator Lito Lapid. Dagdag pa nila ay posibleng kuhanan naman sa Palawan ang kabuuan ng pelikulang Kampilan.